Ang buhay ay puno ng kwento. Mga kwentong nababalot sa misteryo. Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi.
Ano nga ba ang kulto? Marami tayong naririnig na iba't ibang kaganapan at karanasan sa kulto. Pero walang lubos na nakakaunawa kung bakit may mga taong sumasapi rito. Ang bida nating si Maila, napasali raw sa isang kulto. Ano nga ba ang magiging karanasan niya sa pagsali sa grupo na ito? Magandang gabi. Ako si Lady Gracia at ito ang Liham ng Gabi.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Nakahiga si Maila sa sahig ng kanyang kwarto. Ilang araw na siyang natutulog doon. Wala siyang lakas na bumangon para matulog sa kanyang kama. Naubos na kasi ang lakas niya sa pag-iyak at pagmukmok sa lungkot dahil sa pag-iwan sa kanya ng kanyang boyfriend na si Leo. Hindi niya iyon matanggap. Ilang beses na niyang binalak tapusin ang buhay niya dahil pakiramdam niya natapos na ang lahat mula nung iniwan siya ni Leo. Ilang buwan na rin mula nung hiniwalayan siya ni Leo at sa loob ng ilang buwan na iyon, kung ano-ano na lang ang ginawa ni Maila para makalimot. Namundok siya, nagbabad sa dagat, sumali sa mga fun run, nag-yoga, sinubukang mag-install ng mga dating app sa kanyang cellphone at minsan, gumamit na rin siya ng ipinagbabawal na gamot. Walang umepekto sa mga iyon para makapag-move on siya. Hanggang isang araw, sumali siya sa isang group sa Facebook kung saan lahat ng miyembro roon ay mga babaeng sawi sa pag-ibig at naghahanap ng mga solusyon para makalimot. Lahat halos ng nirekomenda roon ay nagawa na niya, maliban sa isa. Ang sumali sa isang kulto na sumasamba sa araw. Marami siyang nabasang mga babae na nagkomento tungkol doon. Lahat sila ay may mga kanya-kanyang kwento kung paano natulungan ng kulto na iyon ang mga babaeng ito para makapag-move on.
Pero, sino nga ba ang gustong sumali sa isang kulto? Iyon ang tanong sa isipan ni Myla. Hindi ba kapag alam nating kulto ang isang grupo, hindi tayo sasali? Iiwas tayo? Matatakot tayo? Pero hindi maintindihan ni Myla kung bakit parang naging desperada siyang sumali sa kulto na iyon dahil sa pangakong hindi na muling sasakit ang kanyang puso. Makakalimot na siya. Iyon ang pangako ng kulto. Kinuha lahat ni Myla ang detalye tungkol doon at wala na siyang sinayang na oras. Minessage niya na ang isa sa mga kasapi ng kultong iyon. Hindi naman siya pinagdamutan na ng impormasyon. Lahat ng kanyang uh, mga tanong ay nabigyan ng kasagutan. At kinabukasan, nakarating na si Myla sa lugar kung saan andoon ang mga kasapi ng kulto. Ibang-iba sa inaasahan niya. Ang iniisip kasi niya, nakakatakot ang itsura ng kulto. Pero sa lugar na iyon, parang isang paraiso. Maraming magagandang bulaklak sa paligid. Maraming kubo na tirahan ng lahat ng mga miyembro. Maraming mga malulusog na kambing, kalabaw, manok, baka at mga pusang lahat ay kulay puti. Nakasuot din ng mga damit na kulay puti, pink, dilaw at gold ang mga miyembro. Sa paningin nga ni Myla, parang nasa tahanan siya ng mga engkantada. At sa paglalakad niya, sinalubong siya ng isang matangkad, payat, at mukhang makapangyarihang babae na may edad na. Nakasuot ito ng gintong bestida na merong disenyong araw sa gitna. Iyon pala ang leader ng kultong iyon. Aginaw ang kanyang pangalan. At ilang dekada na niyang inaalagaan ang kultong iyon. Ang kulto na sumasamba sa araw.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Sinasamba ng kulto na iyon ang araw. Ang paniniwala nila, hari ng kalawakan ang araw. Ito ang nagbibigay ng lakas at kulay sa lahat ng masisinagan nito. Paliwanag ng kanilang leader na si Aginaw, ang haring araw ang nagbibigay ng biyaya sa kanilang mga miyembro. Kaya ang mga halaman, hayop at mga tao roon, lahat malulusog. Bago magpakita ang haring araw sa kalangitan, kailangan munang nakaligo na silang lahat. Nakapag-ayos na at nakapagpabango pa bilang respeto rito. Kailangang nakalabas na sila sa kanilang mga kubo para humarap sa silangan at sambahin ang haring araw. Suot nila ang mga matitingkad na kulay na mga bestida. Sabay-sabay silang luluhod sa mapulang lupa oras na bumangon na ang haring araw sa silangan. Wala silang ibang sambit kundi ang kanilang papuri para sa haring araw. At hahayaan na lamang nila ang haring araw na ibigay ang kanilang mga pangangailangan sa mga susunod na araw. May mga batas din na kailangang sundin sa kulto na iyon. Walang pwedeng pumasok sa mga kubo para magpahinga hanggat maliwanag pa. Maliban kay Aginaw. Kailangang palagi silang sumasayaw, nagkakantahan at sumasamba sa haring araw. Paglubog ng araw, saka pa lamang sila pwedeng pumasok sa kubo at kailangang matulog na sila agad. Kailangan nilang sumabay sa pagtulog ng haring araw. Hindi na sila pwedeng lumabas pa. Dahil ayon kay Aginaw, binabawi ng haring araw ang mga biyaya sa mga taong pinipilit magsaya pag madilim na. Sa totoo lang, hirap magtiwala si Myla sa kulto na iyon. Lohikal siyang tao at hindi basta-bastang naniniwala sa ganon. Pero ang puso niyang sugatan, walang ibang sigaw kundi ang maniwala siya. Dahil iniisip ng puso niya sa kultong iyon ay makakalaya na siya. Sa kultong iyon, makakalimot siya. Iyon din naman kasi ang pinangako sa kanya ni Aginaw.
Oras na sumapi siya at sumamba sa Haring Araw, magiging masaya ulit ang puso niya. Doon nabuhayan ng loob si Myla. Kaya pumayag ito sa mga batas ng kultong iyon kapalit ng pangakong makakalimot siya kay Leo at muling magiging masaya. Ang unang batas, sundin lahat ng gusto ni Aginaw. Isang tanghaling tapat, pinapasok si Myla sa kubo ni Aginaw para personal niya itong makilala. Dalawa lang sila roon, magkaharap na nakahupo sa papag. Nagtimpla ng tsaa si Aginaw at nang tangkang inumin iyon ni Myla, ay agad siyang pinigilan ni Aginaw. Patakan mo ng dugo ang tsaa ko. Napakunot noo si Myla sa sinabing iyon ni Aginaw. Naintindihan naman ni Aginaw kung hindi maunawaan ni Myla kung bakit niya iyon pinapagawa. Kaya muli itong nagsalita. Kailangan kong matikman ang ilang patak ng dugo mo sa tsaa ko. Tanda ng pagtanggap ko sa'yo rito. At para mapatunayan ko ang katapatan mo sa akin, papatakan ko ng dugo ang tsaa mo. At kailangan mo rin itong inumin. Kinilabutan si Myla sa gustong mangyari ni Aginaw, pero sa pagtitig niya sa mata ni Aginaw, hindi niya mawari kung bakit. Kung bakit bigla niyang dinampot ang kutsilyo na inaabot sa kanya ni Aginaw. At saka sinugat ang kanyang kamay at ipinatak ang dugo sa tsaa ni Aginaw. Ngumiti si Aginaw. Ininom nito ang tsaang may dugo ni Myla. Ngumiti siya at saka nagsalita. Akin ang kutsilyo. Dugo ko naman ang iinumin mo.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.
Mula nung ininom ni Myla ang tsaa na hinaluan ng dugo ni Aginaw, parang may nagbago na sa kanya. Parang lumakas siya at parang hindi na niya ramdam ang pangungulila sa ex niya. Andun din ang pagkauhaw niya na sambahin ang Haring Araw kasama ang ibang miyembro ng kulto. Sinunog na niya lahat ng mga damit niya, ayon na rin sa utos ni Aginaw. Oras na raw kasi para kalimutan ang dating Myla. Sinunod niya ang gusto ni Aginaw. Binigyan siya ng mga bestida na matitingkad ang kulay katulad ng suot ng ibang mga miyembro. Mula nung sumapi siya sa kulto na iyon, hindi na matanggal ang ngiti sa kanyang labi. Literal na hindi matanggal ang ngiti sa kanyang labi. Kahit hindi niya pilitin o sadyain, lagi siyang nakangiti. Kahit nga natutulog, ay nakangiti pa rin. Tulad niya ang ibang mga kasapi ng kulto. Wala siyang ibang maramdaman kundi kasiyahan. Wala siyang ibang gustong gawin kundi sambahin ng Haring Araw. Tuluyan na niyang kinalimutan ang dati niyang mundo. Hanggang isang araw, biglang dumating ang kanyang nanay. Halata ang pag-aalala nito sa kanyang mukha. Matagal na palang pinaghahanap si Myla dahil bigla na lamang itong nawala. Kung hindi pa nila nabuksan ang Facebook ni Myla, hindi nila malalaman kung saan ito nagpunta. Myla anak, umuwi na tayo. Nag-aalala na kami ng tatay mo sa'yo. Halos maiyak na salubong ng nanay ni Myla sa kanya. Nakangiti pa rin si Myla, pero parang may mahinang sigaw sa puso niya na parang nagsusumbong sa kanyang nanay. May parte sa kanyang puso na gustong sumama na sa kanyang nanay pero meron din parte sa kanya na pumipigil na gawin iyon. Hindi pa rin matanggal ang ngiti nito sa labi kahit sa loob-loob niya gusto na niyang umiyak, magpasaklolo. Nang hindi pa rin nagsasalita si Myla, hinila na siya ng kanyang nanay para umalis na roon pero nagmatigas siya.
Nay, hindi ako alis dito. Ito na ang tahanan ko. Umalis na kayo. Matigas na sabi ni Myla. Doon na napansin ng nanay ni Myla na may mali sa kanya. Lalo na ang ngiti nito na hindi matanggal-tanggal sa kanyang labi. Kailangan na kitang maitakas dito, anak. May masama akong kutob sa lugar na ito. May mga nakakatakot na nangyayari pero hindi ko naman maipaliwanag kung ano. May masama akong kutob sa mga kasamahan mo rito. Nanginginig na bulong ng nanay ni Myla sa kanya. Hindi sumagot si Myla. Hinawakan nito ang kamay ng kanyang nanay. Sumama ka sa akin, Nay. Ipapakilala kita kay Aginaw. Kalmadong sabi ni Myla at saka hinila na nito ang kanyang nanay papasok sa loob ng kubo ni Aginaw. Mukha namang inaasahan ni Aginaw ang pagdating ng nanay ni Myla. Nakahanda na ang tsaa na ipapainom nito sa kanya. May kutsilyong hawak si Aginaw. Natakot ang nanay ni Myla. Nagpumiglas ito. Nagalit si Myla. Pinapatahimik nito ang kanyang nanay. Kailangan niyong magsakripisyo para kay Haring Araw. Huwag na kayong lumaban, Nay. Gawin niyo na lang. Sa labas ng kubo ni Aginaw, dinig na dinig ng lahat ng miyembro ang katakot-takot na sigawan. Tumagal iyon ng ilang minuto. At pagkalipas pa ng ilang sandali, muling natahimik ang loob ng kubo. Nag-aabang ang mga miyembro sa pagbukas ng pinto ni Aginaw. At nang bumukas na nga ang pinto, lumabas ng sabay sina Aginaw at ang nanay ni Myla.
Hatak-hatak nilang dalawa ang wala ng buhay na katawan ni Myla. Nagpalakpakan ng mga nakasaksing miyembro. Tumulong ang ilang miyembro para hatakin patungo sa pwesto ng Haring Araw ang bangkay ni Myla. At nang maipwesto na niya ang bangkay ni Myla sa gawing silangan kung saan nandoon ang Haring Araw, sabay-sabay silang lumuhod at bumulong ng isang dasal nakalakip ng mga salita ng pag-alay nila ng bangkay ni Myla sa sinasamba nilang araw. Huling lumuhod ang nanay ni Myla. Nakangiti ito habang nakatitig sa bangkay ng kanyang anak na si Myla. Hindi niya matanggal ang ngiti sa kanyang labi at hindi niya maintindihan kung bakit. Nakangiti man siya pero kita sa kanyang mga mata ang kakaibang lungkot at takot sa nagawa nitong pagpatay sa sarili niyang anak.
Liham ng Gabi. Liham ng Gabi.